Hello! Another foreclosed property, another day pa rin tayo sa mga naghahanap ng mga foreclosed lot only. Dito sa General Trias, Cavite, meron tayong available foreclosed property ng bangko dito sa Eagle Ridge Golf and Residential. Meron po tayong available dito na three hundred nineteen square meter at napakamura lang ito dahil nasa eight thousand nine hundred per square meter or nasa two point eight million pesos lang po ang presyo ng uh, foreclosed lot only dito. So ito po ay along Governor's uh, Ferrer pa rin, Governor's Ferrer Drive. Pag pumunta tayo dun sa kanan, ito yung papunta sa Manila, sa Robinsons General Trias. At pag dito naman po, papunta doon sa uh, Amadeo or Tagaytay. Ang kagandahan dito sa Eagle Ridge, dahil napakaganda po ito, kung mahilig kayong mag-golf,